Sa interview mo, sa Pilipinas Nating Mahal, sinabi mo na, ah, mayroong mga pagkakataon na yung, ah, mga grupo ni Marcos Junior, Florendo at Lagdameo, na mayroong pinapatakbo sa dagat na binabaril, tama ba ako?
Hmm. Opo. Meron yung mga sec- security, yung ganyan.
Okey.
So, um
Na-witness mo? Na-witness mo? Ah, nakita mo, nakita mo?
Meron, meron ako. Meron, meron, meron.
Ng dalawa mong mata nakita mo, okey.
Mhm, mhm.
Na alam mo ba kung anong dahilan kung bakit pinatakbo ang mga kawawang security o per itong mga taong ito?
Nagkamali lang. Nagkamali sa Ah, hindi ko alam kung ano yung reason, basta't nagkamali lang.
Alam mo kung ano
Marami akong time na na-witness na how they, um, dine-demoralize yung mga empleyado.
Yan.
Um, sasampalin, susuntukin. Marami ako ganyan na ho ako, may mga na-witness akong ganyan.
Are we talking the Lagdameos and the Florendo?
So Opo.
So, are we talking the the no no less than the, ah, assistant, ah, the S A P to the president, right?
Opo. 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 Opo, opo.
Oh my God.
Mm.
Sino ang bumaril, naalala naki- naalala mo kung sino? Sila ba o may mga tao?
Ah, hindi sila sila, sila po. Sila po.
When you say sila, sino?
Si Tony Boy.
Si Anton?
Siya siya may mga ano siya, nananakit lang siya, nananampal siya. Ganyan, nanununtok siya.
Na-witness mo?
Opo.
Na-witness mo?
Opo. Sabi ko nga, it's my word against sa kanila. 'Yun.
So kung na-witness mo, ano yung reaction mo as as a loving mother, as a person na may concern ka sa you know, by just telling your story, I can tell that you're a good person by doing this.
Mhm. Hmm, mm.
'Di ba papagtanggol ka ng naaapi, pero during that time, nakita mo, na-witness mo ang iyong ex-partner at nakita mo nananampal yung na yung S A P Lagdameo?
Mhm. Mhm, mhm. Kahit naman ako ho, eh, ginanon din ako.
Oh my God.
So, basically ang O- opo, opo.
Oh, so na-abuse ka physically?
May time pa nga na nung, ah, may pinagtatanggol lang ako, um, sa ano 'yan, eh, um, dating ano, Dos Mestizos, Davao. May mga tao din po dun.
Ano 'yun?
Tin tin sinuntok niya ako ta's bigla ako nag-collapse, bumagsak ako, tumama yung ulo ko somewhere ta's almost almost like almost five minutes daw akong hindi nagigising.
Sinuntok ka ng ex-partner mo?
Opo, opo. So, yung mga time na yun. So, parang nag-collapse ako. From then, ayoko na.
Tapos kasi bago lang ka kasi hindi ko hindi ko siya kilala, eh, hindi ko po siya kilala, eh.
Anong year 'yan, natatandaan mo?
Ay ano ho yun twenty twelve twelve twenty twelve din po.
Natatandaan mo kung anong taon? Bago pa lang kayo bago pa lang kayo.
Opo, twen- twenty eleven po kasi naging kami.
Okey.
So, twenty twelve po rin, 'yon.
So, Miss Cathy saan saang lugar nangyari yung pagpapatakbo sa guard at, ah, pinaespantahan ng baril?
Sa Pearl Farm po.
Pearl Farm.
Kanila po kasi yun. <chuckles>
Okey, yeah, I think, yeah, I know that sa kanila 'yon.
Opo, mm. Opo.
Sino-sino yung mga taong nandun during that time maliban sa'yo?
Ah, security niya rin. Wala namang iba, eh, siyempre siyempre pa opo, siyempre kapag ano, kapag gagawin niyo yun, ah, walang tao.
Wala mga prominent personality.
Siyempre sila-sila lang, 'di ba? So, kami, actually nung nalaman ko yun nasa room ako, eh. Tapos lumabas ako kasi gus- inawat ko siya, "Wag mong gawin 'yan." Ano kasi lasing, alam niyo yun? And everything.
Polvoron during that day.
Opo, opo, opo. Very ano kasi mainitin ang ulo. And you know, by history and like even in Davao and all the people who knows them, kilala silang gano'n. Kilala po sa talaga sila. Yung parang talagang yung nakakakilala sa surroundings at nakakakita sa kanila kahit sa labas, sa mga sikat na clubs and restaurant na witness naman ho 'yan nila lahat. 'Yon.
Yeah, dun sa interview mo uli kay, ah, S- SMNI.
Mhm.
Sabi mo pa na si Lagdameo ay, ah, yun na nga pwedeng magpalabas, tama ba yung pagkaintindi ko? I-correct mo ako kung mali.
Opo, opo.
Ah, na may may mga pagkakataon na kapag sila ay may gustong harasin o kalaban na tao, nagpapalabas ng mga preso sa Davao Penal Colony?
Possible po kasi po narinig ko yun sa kanila, eh, when they were talking about it.
Kanila, sino-sino yung mga kanila?
Si yeah, si si Tony Boy po tsaka siya mismo 'pag nagkukuwentuhan sila, 'pag nag-iinuman, opo.
Sino-sino? Si Anton.
Yung may mga pa-joke-joke pa sila na ganyan tapos sabi niya, "Dali lang 'yan sa'min."
Okey.
Yung ganyan. So, kaya eh, kayo na lang po, tingnan niyo nga, kaya nga yun yung question ko sa Philippine National Police, eh. Bakit ho niyo pinababayaan kung talagang you're doing may gina- tama yung ginagawa niyo or legal, bakit hindi niyo hindi ho wala hong nameplate yung mga tao?
Yung mga lumusob sa Davao, 'di ba? Sa mga <unintelligible> members niya.
Opo, opo. 'Di ba dapat dapat po yun, alam mo yun, human rights violation 'yan kasi nakakatakot ho 'yan.